Kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kuya Harvey. Love you. Ama naming Diyos na nasa langit, kami, O Diyos, ay nagpapasalamat sa iyong kabutihan po sa amin. Maraming marami pong salamat sa aming pamilya ng O Diyos. Ikaw ang nangunguna po sa aming pong buhay. Ikaw ang naging sentro ng aming pong buhay, O Diyos. Salamat na meron kaming isang Diyos na nagbibigay po sa amin ng lakas, nagbibigay po sa amin ng tagumpay. Lagi ka namin, O Diyos, na kasama, sapagkat sinabi mo sa iyong mga pangako, Panginoon, ay lagi mo kaming sasamahan. So, salamat po, Ama. Nilalayo mo kami sa lahat ng uri ng kapahamakan, lahat ng uri ng mga sakit at karamdaman. Salamat, O Diyos, sa kapayapaan, kagalakan, pag-asa, na taglay po namin mula sa iyo, Panginoon. Salamat, O Diyos, na iisa ang aming pong pananampalataya, iisa ang aming pong layunin, iisa, O Diyos, ang aming pong hangarin, O Diyos, iisa po, Panginoon, ang aming pong priority. Ikaw ang Diyos na aming pong dakilang tagapagligtas. Maraming marami pong salamat sa gabi pong ito at patuloy kong inilalapit sa iyo sa buhay ng aming pong anak na si Kuya Harvey. Salamat po, Ama, sa nagdaang araw o nagdaang taon na siya iyong sinamahan, iningatan, tinulungan, nilayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, ng masakit at karamdaman. Salamat, O Diyos, na patuloy mo siyang tinutulungan, O Diyos, sa kanya pong pag-aaral, sa lahat-lahat ng mga bagay na ginagawa mo sa buhay ni Kuya Harvey, O Diyos. Salamat po, Ama, sa kanya pong kaarawan, sa araw pong ito, O Diyos. Inihiling po namin sa iyong makapangyarihang pangalan. Mas higit mo po siyang samahan sa panibagong taon na kanya pong lalakaran, kung paano mo siya sinamahan. O Diyos, mas higit, O Diyos, na siya po ay maigit na pagpalain mo ang kanya pong buhay, sa kanya pong pag-aaral, bigyan mo siya ng karunungan, at malayo siya sa lahat ng uri ng mga sakit at karamdaman, lahat ng kanya pong mga plano, mga, O Diyos, na pangarap sa kanya pong buhay, lagi siyang sumangguni sa iyo, lagi siyang lumapit sa iyo, magtiwala sa iyo, sumampalataya sa iyo, Panginoon, at ikaw ang Diyos na maging sentro ng kanya pong buhay, lahat ng kanya pong mga plano, ikaw ang magbigay ng katuparan. Maraming marami pong salamat Patuloy na manatili sa kanya pong puso yung pag-ibig, pagmamahal, O Diyos ng aming pong Panginoong Jesus, yung marespeto, magalang, masunurin, O Diyos, bilang anak mo, Panginoon. Lord, salamat po, Ama, sa kanya pong buhay, maging sa buhay ni Jace, ni Ayesa, O Diyos, salamat po ng maraming marami, maging sa aking pong buhay, sa aking pong asawa, O Diyos, malayo po kami sa lahat ng uri ng mga sakit at karamdaman, O Diyos, sapagkat ang lahat ng ito ay pagpapala na sa amin, O Diyos, na kami malusog, malakas, O Diyos, na nandun, O Diyos, yung biyaya, yung pag-ibig, yung kahabagan mo, O Diyos, ay laging nag-uumapaw sa amin po mga puso. Salamat po, Ama, patuloy mo kaming bigkisin ng iyong pag-ibig, O Diyos, na lagi ka sa amin, O Diyos, lagi mo kaming ginagabayan, at yung Banal Espiritu Santo na nananahan po sa amin, siya yung nagtuturo kung paano po kami na lumakad na may katuwiran, lumakad na may kabanalan. Maraming maraming pong salamat, aming Ama, kaya aming dakilang Diyos, sa iyo po namin itinatagumbilin ang aming pong buhay, maging sa buhay ni Kuya Harvest, sa buong pamilya pong ito, na kami sama-samang maglilingkod sa iyo, Panginoon. Kaya aming Ama, sa iyo ang papuri, sa iyo ang parangal, sa pangalan ng aming pong Panginoong Yesus. Amen. Happy birthday. Love you.
Ma, birthday keng sarili ku. Sabi ko sarili ku.
Birthday.
Mama, mama, mama. Sabi ko sarili ku. Kain. Mama, sabi, mama, sabi ko.